Yun na nga mga kalapatid, maaga na naman tayong gumising ngayon. Siyempre alam na, 6 toss natin ngayon. At dating gawi, abangan na nga natin stall dyan para sa ating pagtutos ngayong araw na to. Tayo, kay Tol Bernard. At dito nga pala, i-meet up pa namin si Tol King para sa ating pagtutos.
Head north on 4128 Way.
Sasama siya sa ating toss ngayon.
Take the next right, then turn left.
Dadaanan natin siya dun sa aming lumang loft house kasi dun nga akala pa rin tayo nakatira mga kalapatids na. Doon na kabahay namin sa kabila. <laughs> Siyempre, after nga namin siya i-pick up, ayun, dire-diretso na kami sa biyahe. Kasi medyo mahaba yung biyahe natin ngayon, almost 100 km yung aming tatakbuhin mga kalapatids. At syempre, abangan na lang natin.
Hindi lang ngayon malayo. Dito na sila wala.
And finally mga kalapatids, nakarating na kami sa aming toss location. So, almost na 100 km nga pala yung ating liliparin ng mga ibon ngayon mga kalapatids.
Tanong pa siya kung trabaho.
Siyempre, habang hinihintay namin lumabas si Haring Araw, ayan, kwentuhan muna, pakitaan ng mga ibon. Siyempre, kwentuhan dito, kwentuhan doon. So, dito nga mga kalapatid, pagkasunduan namin, i-release yung ibon ng 6:25. 6:25! 1, 2, 3, go! So, ayan, 6:25 mga kalapatid, dami.
Magaling.
Yun, pabalik na nga tayo mga kalapatid. Sakto-sakto, ayan, umangat na ng todo sa haring araw.
Prime. Hindi doon lahat galing yan sa kaibigan ko.
Abangan na, sana makauwi ng ligtas yung ating mga ibon at wala nang maserga sa ating mga ibon, mga lodi.
Oo. Kaya nga, yun ang ano doon kasi hindi niya sinasabi.
Yun na mga kalapatid, nakabalik na tayo. So, na-release natin yung ibon ng 6:25, 7:40 na. So, yung apat na ibon nating iniwan, yung dalawang naserga natin, and yung dalawang breeder natin. Magko-quick linis muna tayo and then after, matagal-tagal pa yan. So, kakape muna tayo and tsaka tayo mag-abang. Bye! May paibon na tayo mga lodi. 7:40, 7:44 yan. Ang bilis nila, naglilinis tayo, dumating sila mga kalapatids. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na ibon na tayo. Di natin nakuha yung pagdating nila.
So grabe, ang bilis nila ngayon mga kalapatids. Puta, may naserga na naman tayo. May ika-ika na naman dun mga kalapatids. Ang malas natin. Yan, oh. Yung bro natin, ika-ika na naman. Grabe naman. Anim. Isang bro natin. Grabe. So, 7:45 mga kalapatids, meron na tayong 7 ibon. Oh, 8 pala mga kalapatids, meron pa doon isa sa dulo. Tol. 8 ibon tol, 7:45. Kaso meron na naman ako serga. Okay rin. Grabe, nagulat ako mga kalapatids. Ayan. Ito pa oh, pang siyam. Oh, yung ating herbot. Herbot Koopman. Pang siyam mga kalapatids. So, grabe, siyam na ibon natin. So, lagay ko lang yung tubig nila. Oh, sigurado iinom tong mga to. Yan, mga kalapatids. Mga puno na. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima na yung nasa loob. Anim. Yung isa natin brown na may tama. Saan na? Anim. Yung dalawa natin eh, nandun. Isang blue bar, tsaka isang grizzle. Ito, walo, siyam. Asan na isang brown natin? Nandun doon lang kanina isang brown natin, mga lodi. Yun. Dun siya nagpapahinga. Yan, kaya ka mga lodi. May tama na naman, naserga na naman yata ito. So, maganda yung naging uwi ng mga ibon natin ngayon, mga kalapatids. Bali, 7:45, meron na tayong siyam na ibon. Kaso di pa nababa yung dalawa natin dun sa taas. So yung dalawa pa rito din, meron na tayong lima sa loob ng loop. And kulang pa tayo ng lima. Kasi kang tayo yan, bumaba na isa natin, grizzle. So kulang tayo ng isang grizzle, yung banlun. Ayan, mga kapatids.
So, abang-abang lang tayo. Sigurado, parating na rin yung mga kalapatids. Malas natin sa serga ngayon mga kalapatids. Pangatlo na to. Pero mukhang hindi na naman masyado malala yung tama niya. Mukhang ika-ika lang siya. Pero titingnan natin mamaya pagpasok niya sa loob. Yung tatlo doon, di pa napasok. Apat sila, ayan. Tatlo sa lapag, and then isa ron sa taas. Ayan. And meron na lima sa loob. Bali, yung siyam natin, tinira nila yung almost na 100 km ng 1 hour and 20 minutes kasi nag-release tayo ng 6:25 mga kalapatids. 7:57 mga kalapatids. Wala pa rin yung lima natin. Titimpla muna ako ng kape. Yun, nakabalik tayo. Tapos tayo makapagtimpla ng kape mga lodi yan. May parating pa tayo isa. Yung ating gabi nakakross sa Muller. Ayan. So kulang pa tayo ng apat. So ito yung pangatlong serga natin mga kalapatids. Ayan, ika-ika. Ayan. Lagi lang tayo sa serga mga kalapatids. Medyo mga kalapatids at hindi gaano malala yung tama nito. Tingin ko sumabit lang yung parang sa may singsing. Tingnan natin mamaya pag pumasok. So kulang pa tayo isang grizzle, yung banlun, isang blue bar. Tatlong blue bar kulang natin mga kalapatids. As of 8:18 mga kalapatids, meron tayong 10 birds. So kulang tayo ng apat pa. Eh hindi ko na muna sila hihintayin kasi gawa ng idlip muna ako. May pasok pa tayo. Ang aga natin nagising kanina. Alas 4 lang gising na tayo para sa paghanda, para sa pagtutos. Meron tayong 10 ibon. Isa, dalawa, tatlo, yung nandun sa baba, apat yung magkatabihan. And lima yung bra, itong grizzle, anim, pito yung nandun sa baba. So meron tayong tatlo sa labas. Yung blue bar, yung brown, saka itong ating Batman. So meron tayong 10 ibon and kulang tayo ng apat. So update ko na lang kayo mamaya kung makakauwi pa yung apat nating ibon. At kung makauwi man sila, sana hindi na sila na-disgrasya. We're back mga kapatids. Oras natin mag-11 na, gising lang natin. And papasok tayo ng 12, silipin natin kung nakabalik na yung kulang natin na apat. So, ilan na yung ibon natin?
So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12. So, dalawa pa yung kulang natin mga lodi. Ah, dalawa. Ah, isa na lang pala mga lodi, yung grizzle na banlon. Kasi yung isang brown natin, hindi pa napasok. Ah, saan ba yan? So, yun yung brown natin eh. Mukhang nagka-phobia siya mga lodi. Yung naserga. Ayan. So, isa na lang yung kulang natin, yung pares niya, yung grizzle na banlo natin, yung nawawala pa natin. So, isa na lang ang kulang natin mga dito ko natatapusin yung ating video. Maliligo na ako, may pasok pa tayo. Maraming salamat sa panonood. Huwag niyo kalimutang i-follow ang ating Facebook page and ang YouTube channel, Allan Loft TV. Bye!